Welcome to my channel seventy-five Tintin. Don't forget to subscribe and click the notification bell.
Ito po tayo ngayon, no? Ito papakita ko po sa inyo ang aming mulberry na itinanim po sa aming bakuran. Ayan na po, malaki na po siya, oh. Tingnan niyo po mga kalods, oh. Ayan na, oh, may bunga na siya. Maliit pa siya pero ayan na, may bunga na. Ang ganda-ganda mga kalods. Ayan, kapag matanim, kapag tayo ay masikap na magtanim sa ating mga bakuran, ito po, meron tayong aanihin. Malapit na po siya aanihin. Yan po mga kalods, no. Ayun mga kalodi ko. Hmm, pa-subscribe naman po at saka pa-click din po yung notification bell. Pasensya na po, ngayon lang po ako ulit nakapag-upload. Ayan po ang mulberry po namin na tanim sa aming bakuran. Ito po. Ayan mga kalodi ko. Ayan, ayan. Ang ganda. Pag ano to, mala, pag ano, hihinog na rin siya. Ayan, kapag masipag po tayo magtanim ng ating bakuran, meron po tayong aanihin. Ayan siya, oh. Na? Ang ganda pala. Pag ano yun, matabang yung ano, lupa na tanamnan namin. Sa likod lang po ng bahay namin yan. Ito naman po, ayan. Dwarf na papaya. Yan na po, oh. Lapit na rin siya mabunga. O yan, oh. Meron na siyang mga bubot na siya. Malalaman din natin. Dwarf na papaya. Maliit lang siya mga kalutsi. Maliit lang. Opo mga kalutsi. Yan siya, oh. Diba? Mayroon na rin siya. Kailangan po lang tayo magtanim para kapag ano, mayroon po tayong aanihin. Yan po. Maraming salamat.